What is up, guys? <laughs> Ayun na naman tayo sa panibagong video. Shoutout pala kay Samuel, yung utol natin, taga-video. Kasama natin nag-DIY. So dito sa video na ito, ituturo natin kung paano maglinis ng throttle body. So sa mga nagtatanong dyan kung paano maglinis ng throttle body, panoorin nyo itong video hanggang sa dulo para magkaroon kayo ng lakas ng loob para magbukas ng inyong motor. So hindi na natin patatagalin, pero disclaimer lang ulit, di naman tayo professional na mekaniko, hindi naman tayo mekaniko, entitled. Pero syempre gusto natin mag-DIY, di ba? So alam ko kayo rin gusto nyo rin mag-DIY, kaya panoorin nyo itong video hanggang dulo. Let's get it! Tara na, dito na tayo. Let's go! So ito, tanggalin muna natin tong throttle cable, no? Ito. So gamit tayo ng 8. Ayan, tanggalin muna natin. Ayan, tanggalan natin yung throttle cable natin. Sunod naman natin tanggalin itong mga connectors. Ayan. Ayan, tanggal na natin. Ngayon, natanggal na natin yung cable dito. Ito naman ang kasunod. Itong sa injection. Fuel injection niya. Ito. Kailangan natin ng G's. Yan, no. Kailangan hindi malaglag. Ito, pagkahugot nyo nito guys, lagyan nyo ng plastic, no?
Madumi naman plastic.
Oo. Ayan, no. Para hindi lang siya maalikabukan. Yan, set aside nyo lang na ganyan. Ngayon, baklasin naman natin dito. Ito, kailangan natin ng allen. Ito, allen. Chef Allen. Yan. Ito, dahan-dahan lang pagbaklas nito guys, ha. Dahan-dahan lang. Simpleng ano lang. Simpleng kadyot lang ba? Ayan, oh. Yan. Ngayon, natanggal na natin. Pwede na nating taas yan, iangat. Yan. Tapos ito guys, luwagan lang natin to. Kuha lang tayo ng allen. Yan, gamit lang tayo ng allen na ganyan. Oh. Pang mga M4 na allen. Yan.
Yun. Tanggal na natin. <laughs> Malinis pa. Malinis. Ayun o, meron ng build up ng carbon. Pero ang ganda nun dun sa atin kasi hindi pa maganda pa. Ayan o. Yan. Tingnan natin. Oh, hindi pa gaano. Yan guys, habang maglilinis tayo ng throttle body, takpan lang natin to. Siksikan mo. Takpan lang natin yan. Ayan o. Ganyan lang. Hindi gagalawin. O ngayon, focus na tayo dito sa paglilinis. Ayan. Ganyan magbaklas ng throttle body. Ganun lang. Madali lang naman, di ba? Kaya nyo yan. So, ayun guys, no? Sa paglilinis naman ng throttle body. O, di ba ito, tinanggal natin ng buo. Ngayon, tanggalin naman natin itong manifold. Ito, manifold ang tawag dito. Kasi naka-fold. <laughs> Nyo na ng ganyan. Ito, babali-baliin nyo lang. Yan. Yun, natanggal na. Yan, ganyan itsura niya. Yan. So, syempre, unahin muna nating linisan tong manifold gamit ang carb cleaner. Ayan, choke and carb cleaner. So, meron kayong degreaser, okay na rin naman. Mas maganda yung natutuyo. Ayan, so ready na tayo. Linisin na natin. Ganyan lang ang paglinis, guys. Ayan o. Kita nyo yung mga nalalaglag. Ayan, mga carbon deposit dyan. Ayan, kita nyo yung mga nalaglag. Ayan, itim no? Grabe. Ganyan lang. Tapos punas. Okay na yung manifold natin. Ayan, check. Uy, maputi pa sa jowa mo. Ayan. Ba? Ayos. So, dito naman tayo sa may mismong throttle body, no? Ayan, no? Ganyan siya. Tingnan nyo. Yan. Yan. I-sprayhan lang natin yan. Tapos habang ni-sprayhan nyo, ito, paikutin nyo lang siya ng clockwise. Ayan, no? Ayan. I-sprayhan nyo hanggang doon sa loob. Yan. Ito, huwag nyo papakialaman to. Ganyan lang yan, ha. So, ayan, no. Pakita ko sa inyo, ha. Pisilin nyo to pa ganyan. Yan. I-twist nyo lang to. Ayan, clockwise. Ayan, pakanan. Ayan, oh. Tingnan nyo. Oh. Diba, naka-open siya. Ngayon, hawak lang kayo dito. Tapos, gaganyanin nyo lang siya. Yan.
Kailangan generous kayo sa ano, sa cleaner nyo. <laughs> Huwag nyo tipirin masyado. Ayan, oh. Yan. Kita nyo? Ayan, oh, ayan. Ang itim, no? <laughs> So, ayan. Yan, linis lang na ganyan, no? Ganyan. Punas. So, ayan guys, no? Nalinisan na natin yung ating throttle body. So, ganyan maglinis ng throttle body, pagbaklas. So, sana dito sa ating video, may natutunan kayo muli sa ating pagdi-DIY, no? Ayan, yung ating throttle body. So, pa-heart naman. Siyempre, pa-follow na rin, no? For more videos na tutorial na makagaya na ito. So, maraming salamat sa inyong panonood. Sana may natutunan kayo sa ating vlog. Siyempre, tuloy-tuloy lang tayo sa pag-post. See you on our next vlog. Maraming salamat. Bye-bye!